Mainit na pinag-uusapan ngayon ang aktor at kongresistang si Arjo Atayde matapos kumalat ang balitang buntis daw ang kanyang misis na si Maine Mendoza. Ngunit nilinaw ni Arjo na fake news ito. Sa Thanksgiving dinner na kanyang inihandog noong September thirteen, twenty twenty-four kasama ang kanyang mga magulang na sina Sylvia Sanchez at Art Atayde, diretsahang sinabi ni Arjo, "Hindi po, it's just really a vacation for our first wedding anniversary." Naging usap-usapan kasi ang biglang pagkawala ni Maine sa Eat Bulaga, kaya't inakala ng mga tao na baka ito'y dahil sa pagbubuntis. Ngunit ayon kay Arjo, talagang naglaan lang sila ng oras para makapag-relax bilang mag-asawa. Ayon sa aktor, wala pa silang konkretong plano kung kailan magkakaroon ng anak. Ngunit inamin niya na napag-usapan na nila ito. Definitely in due time, dagdag pa ni Arjo. Samantala, may isa pang malaking balita kay Arjo. Dapat sana'y kasama siya sa action series na Incognito, kasama sina Richard Gutierrez at Daniel Padilla. Pero napilitan siyang umayaw dahil sa kanyang iba't ibang commitments. I feel really bad to be not part of the show. It was with a heavy heart that I had to decline, sabi ng aktor. Ipinaliwanag ni Arjo na bilang isang artista, nais niyang ibigay ang one hundred percent ng kanyang oras at atensyon sa bawat proyekto. Subalit, dahil sa kanyang mga responsibilidad bilang kongresista at ang kanyang busy schedule, hindi niya kayang pagsabayin ang lahat. If I'm not one hundred percent, then it would also be unfair to my co-actors, dagdag pa niya. Bukod sa balitang ito, tuloy-tuloy ang pag-ani ng papuri ni Arjo para sa kanyang role sa crime thriller series na Cattleya Killer, na nagpapakita ng kanyang versatility bilang aktor. Sa direksyon ni Dan Villegas, ang seryeng ito ay tumanggap ng international acclaim sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa award ceremony na ginanap sa Taipei, ipinahayag ni Arjo ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng suporta sa kanya, kasama na ang kanyang pamilya at lalo na ang kanyang asawang si Maine Mendoza. Last but not the least, my family. Thank you so much to my wife, who understands so much of the hard work that we have to pull through to be able to do this. Masayang pagbabahagi ni Arjo. Ang Cattleya Killer ay isang Filipino crime thriller na ipinapalabas globally sa Prime Video. Dahil sa husay na pagkaagawa ng serye at ang performance ni Arjo, nakakuha siya ng mga parangal, kabilang na ang kanyang latest international award na ito, na sumunod sa kanyang twenty twenty Best Actor win sa Asian Academy Creative Awards para sa Bagman.
Sa kabila ng kanyang busy schedule, nahanap pa rin nina Arjo at Maine ang oras para sa isa't isa. Those are the only times talaga na we get to spend time together, sabi ni Arjo patungkol sa kanilang mga travel moments. Ayon pa sa kanya, nagiging abala rin si Maine sa kanyang commitments, ngunit tinitiyak nilang bigyan ng oras ang kanilang relasyon. May mga tanong na umusbong kung pinaplano na ba nila magkaroon ng anak. Sa tanong na ito, sagot ni Arjo, secret na lang po. Definitely, we talk about it, but that's between us muna. Dagdag pa niya, ine-enjoy nila ang panahon na magkasama silang dalawa bago planuhin ang kanilang pamilya. We're both very happy, sabi pa ng aktor, politiko na tila sagot na rin sa mga lumalabas na isyong may pinagdadaanan silang mag-asawa kamakailan. Sa ngayon, malinaw na fake news lamang ang balitang pagbubuntis ni Maine Mendoza. Tinututukan muna nina Arjo at Maine ang isa't isa habang inihahanda ang kanilang mga sarili para sa susunod na yugto ng kanilang buhay mag-asawa. Si Arjo naman, patuloy na namamayagpag sa larangan ng pag-arte at pampolitika. Ipinakita ang kanyang dedikasyon, hindi lamang sa kanyang mga proyekto, kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay kasama ang kanyang mahal na si Maine. At dito nagtatapos ang ating balita. Pindutin na ang like, share, at subscribe button para updated lagi sa mga showbiz happenings. O paano mga kita-kits, hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!